Dami pala dito guys. Ayan. Hi everyone. So dito tayo. Dito tayo. Oh. Naka-open na pala dito. Iba din oh. Oh, ayan mga ano. Mga mirror, yung pang ano, hinahanap ko yung maghanap ako ng cotton buds. Dito tayo sa ano din, lace, sa light, sa kandol. Kasi sa aking Blessed Sacrament, bibili po tayo guys. Ito, ito. Sa aking Blessed Sacrament guys, bibili tayo ng ito. Ito guys. Ayan! Ah, sa aking Blessed Sacrament po guys. So ito. Ayan. Ayan. Ayan po, nakabili tayo nito guys. Ayan. Para sa aking Blessed Sacrament. Alam niyo ba guys, every uwi ko, every year kasi uwi ako ng Pilipinas, magbakasyon, dadala, magdala talaga ako ng maraming ganito kasi sa ano ng papat mama ko, yung sa libingan nila. So ayan. Tapos, ah, hanap ta kung ano yung wala sa bahay. Yung anong kulang sa bahay. Bumili ako noon ng, bumili ako noon ng kandila kasi malapit na maubos yung stock ko sa bahay sa aking Blessed Sacrament. Hinahanap natin yung, ayun, malapit na tayo sa ano, grocery. Hinahanap ko pala yung Teka, Dupina, bumol. Cotton buds, yung cotton buds kasi malapit na din maubos yung cotton buds ko sa aking toilet. Hanap natin doon. Hmm. Wow, ang ganda oh. Mura lang ano nila oh. Yung pangbahay nila, dami ko pa naman ganito eh. Mura lang, tapos hindi siya madaling ma, hindi siya madaling ma, ano, masira kasi ano siya eh. Yung look at plastic siya, hindi siya yung ano, hindi siya madaling masira. Tapos tingnan niyo yung, yung presyo, sixty-nine ninety lang. Pero hindi ako bibili nito kasi ang dami pa ko pa sa bahay. Tapos yung pang winter, ano nila, oh, winter sack nila, ano lang, twenty-nine lang oh. Look at this, ang bili. Ang super mura. Pero dami ko, dami kong ano sack sa bahay. Di ko yan kailangan pa. Yung kailangan ko lang bibilihin ko. Masarap kaya itong iced tea nila dito. Tingnan nyo guys, twenty-nine lang guys. Yung iced tea nila, oh, mura lang. Ang mura dito guys, super mura. Ang sarap dito mamili, mura. Yun yung iced tea nila. Pwede kaya ako sa iced tea? Juice lang kasi lagi ko iniinom sa bahay, fruit, fruits juice. Iwan ko. Try ko kaya mag-iced tea.
Try ko o hindi? Ewan ko. Hindi muna. Baka banda ka. Masayang lang yan. Pag may bisita ko, di, ano din sila eh. Ano nila, ano nila, do papel nila. <coughs> thirty-four ninety lang. Wala bang ibang klase nito? Baka ano to eh, hard to ipunas. Ang toilet paper nila. Toilet paper nila guys, oh, ang bili, ang super mura lang din. Der, adigay tita. Ay, kisuhara, min. Ay, buti kibis. Wala na tayo. Toilet paper. Ha? So, thirty-four ninety para. Skaharin tain. Ayan, gusto daw niya. So, ayan, ayan. Tapos doon tayo sa mga pagkain na tayo guys. Dito tayo. Dami ko pa ba namang pagkain sa bahay, pero hanap lang tayo. Ano lang, ikot-ikot lang ako dito ba para malaman ko naman kung ano dito sa loob, anong laman dito sa loob, anong mga tinda-tinda dito kasi first time ko lang. First time ko lang po nakapunta dito. Bagong bukas kasi to eh. thirty minutes away sa aming bahay. So, ngayon ko pa lang, bago itong bukas kasi, bagong bukas. So, man, tingin-tingin tayo kung anong mabibili natin. So, tingin-tingin lang tayo dito guys kung anong mabibili. Ito yung mga pagkain ng aso. Yung aso namin, yung aso ng anak ko, wala sa akin ngayon. Bibili ako siguro nito pag dito sa akin. So, dito malapit na tayo sa... Asan ba dito mga pagkain? Dito lang pala. Walang bang grocery na ano na ulam? Wala eh. Na, na ano, malapit, palabas na tong dinaanan ko eh. Wala ba? Ganito lang pala. Ah, ganito lang pala. Wala yung ano, ma- maluluto. Ah, ganito pala dito. Oh, maganda naman. So, ayan guys. God bless po sa ating lahat. Bye muna. Bye. Bye.